Ganon din, mula nung umpisa, kailangan natin madaliin to, kailangan natin madaliin to. Ba't ang bagal? Ba't wala pa? Bakit hindi pa magawa?
Mm. Opo.
Binibiro ko nga yung mga mayayaman kong kaibigan, yung mga malalaking taipan.
Opo. Mm.
Sabi ko, naiinggit ako sa inyo dahil kahit napakalaki ng korporasyon ninyo, nahawak ninyo, pagka inutos ng CEO, ng boss, tapos na.
Opo.
Pagka ako nag-utos, marami pa akong kukumbinsin eh.
Oo.
Sabi, dito sa gobyerno, pagka meron ka naisip na bagong initiative, bagong idea, siyempre ilalapit mo dun sa rank and file, di ba?
Mm. Opo.
Para ito, implement ninyo ito. Naku, ang sagot laging bumabalik. Ay sir, hindi pwede yan.
Mm.
Baka makuha kami, baka Totoo rin naman.
Mm, mm. Opo.
Dahil patong-patong ang mga batas natin eh.
Mm.
Kung minsan, contradictory, lahat ng tao <laughs> masyadong maingat.
Opo.
Which is okay na maging maingat. Which is okay na magkaroon ng checks and balances. Pero wag naman maging paralysis doon sa bureaucracy.
Mm.